Welcome guys to my channel again. So, pinapakita ko ang aking bitter lemon or ampalaya. I am showing you guys my vegetables, the very healthy bitter lemon. So, ayan. I planted this just in this old pot, as you can see. So, ayan. Tinanim ko lang yan sa isang paso na lumang-luma na. So, ganito guys. If you are very wise in life, so it is whether a lot of, uh, I mean, if it's whether if cheap or very expensive, if you put your effort. So you can see guys, you are harvesting the good vegetables or good fruit. So ganito kapag may tiyaga, di ba? Sinasabi nila kapag may tiyaga, may nilaga. So araw-araw guys, lumalaki siya. Grabe. Nung una, sobrang liit yan. Araw, pag tinitingnan ko siya araw-araw, siguro nasa ano na ito eh, nasa two weeks. Nasa two weeks na ito ngayon. Dati sobrang liit-liit-liit niya. Tapos tinitingnan ko araw-araw, mga limang araw, parang hindi siya lumalaki. Pero nung about nasa one centimeter na siya ka, ka kapal, araw-araw sobrang bilis na lumaki. So ayan, di ba? Napaka-healthy ng bulaklak ng ampalaya. So minsan hindi natin na-appreciate yung ating mga tanim. Pero ang totoo lang, sobrang napaka-healthy nitong ampalaya at lahat ng mga gulay na itatanim natin is, na tinanim, tinatanim natin is sobrang napaka-healthy sa ating kalusugan. So lalo na guys yung mga babies, yung mga bata na eight months to, to seven years old up, pakainin nyo yan ng gulay kasi napaka-importante na kumakain ang mga bata ng gulay. Magsimula pa lang ng baby, ng babies pa lang, pakainin nyo na sila ng gulay. Kasi alam nyo, yung anak ko dati, na yung bunso ko, eight months pa lang yan, talagang nilulutuan ko na yan ng uh, ano, patatas, carrots, pitsay, tsaka zucchini, ayan, broccoli.
Ang ginagawa ko, naglalaga ako ng ano ng manok or tinulang manok or nilagang uh, baka or sinigang na baboy or sinigang na isda. Talagang nilalagyan ko siya ng gulay. Broccoli, carrots, uh, tapos patatas, ayan. Minsan zucchini kasi yan ang marami kami dito. Pitsay, ayan. Madalas pitsay kasi yan yung pinakamura dito. Tsaka siyempre yung cabbage. So talagang hindi nawawala sa akin yung cabbage at saka spinach. Yung dalawang yan, cabbage, spinach, tapos broccoli, tsaka minsan green peas, ayan, cabbage. Talagang hindi, hindi yan nawawala sa akin. Halos every two days, yan yung nilalagay ko sa aking niluluto. So, kaya yung bunso ko ngayon, pag halimbawa naggisa ako ng hipon, nilalagyan ko yan siya ng Baguio beans. At minsan nilalagyan ko rin siya ng ano ng uh, bell pepper at saka uh, um, talong yan. Kumakain yan siya. Saka siyempre pansit, nilalagyan ko ng maraming cabbage. Ayan. Saka giniling, ginagawa ko, nilalagyan ko siya ng green peas. Uh, hinihi, uh, nilalagyan ko siya rin ng ano ng carrots, tsaka uh, ano yung minsan binab, uh, hinahaluan ko siya ng Baguio beans. Ayan, kumakain yung bunso ko niyan. Kaya guys, maniwala kayo sa akin. Kailangan batang-bata pa lang, baby na baby pa lang, pakainin nyo na ng gulay. Basta hiwain nyo lang ng maliliit. Ayan, para siyempre pag mga eight months to two years, talagang kailangan na hiwain ng maliliit para hindi sila mahirapang ngumuya. Yun lang guys. Thank you so much and have a blessed day everyone. See you to the next new video.